Ayun po, update ko po kayo ngayon sa ating mga pananim po. Oh. Yan, ang nakakatuwa po ay nung nakaraang araw, pagka lakas-lakas po ba ng ulan, oh, talagang lurok. Ay pabor na pabor po doon sa ating pananim. Oh. Yan, ngayon po i-update ko kayo sa ating, sige, ito na po ang ating unahing mais. Yung ating sibuyas po na pasibol. Yung mula tayo sa buto, oh. At saka ho aring mais natin. Oh, yan, ito na po. Oh. Yan po ay puro mais na. Medyo ilag lang tayo dito. Yan. Ito na po pala yung mais natin, no. Kakatuwa po at gawa nga ng pagkalakas po ba ng ulan na nakaraan. Yan, oh. Sibol na. Oh. Halos lahat po yan, oh. Pansin kaya namimerde na. Mm. Pailang araw na yan. Isa. Dalawa. Parang three days na po. Oh. Pero ito na po. Oh. Siguro po five days or seven. Ang ganda na. Kitang-kita na ho talaga. Oh. Nakakatuwa. Yeah. Straight, straight na po yan. Oh. Ayan pala, kita na, oh. Bali yung pong may napagtanungan din tayo. Siyempre tayo ay ika nga ay pag may pagkakataon, isinisingit natin yung ating parte. Pag tayo may nakilalang ibang tao po ba, ano? Ay may nakilala ho ako magmamais ng ano po, Candelaria. Ang sabi po sa akin, ang tanim po kasi natin dati ay two by three, dalawa tatlo. Ay ngayon, ganun pa rin yung ginawa po natin dito. Dalawa tatlo ay sa kanila daw po pag nagtatanim, one by one kahit malimit. Ay di, paano pa nga po ating gagawin? Narito na, di sa sunod na lang po uli, ano. Pero yung po naman, ay yung isang kilo kalahati lang po yung napatanim ng two by two. two by two, two by three. Yung pong isang pinitak, lahat po yun, karamihan one by one na. Oh. Ay ganun po talaga. Kaya nga ho sabi ko sa inyo, hanggat may pagkakataon, isisingit natin yung ating banda para po naman tayo ay makakuha ng ideya. Oh, yan. Nagtanong na rin po tayo. Oh. Yan.
Tapos po ngayon, di po ba tumanim tayo ng anong buwan nga ba ngayon? June. Ah, oh, June. Shout out nga po pala. Uh, belated happy birthday po. June, nag-birthday ng June eighteen. Oh, yan. Ano nga bang pangalan? Basta po, happy birthday. Mapapanood niya po naman yun. Oh, at saka shout out po sa lahat. Belated happy birthday po ng June eighteen. Oh, yan. Ay di June eighteen nga po ano. Ah, June eighteen nga po. June natin to tinanim, June, July, August, papatak ay September. Ay ito pong mais, mais ay medyo may kahinaan din sa bagyo ba? Yung lumalapat siya pag nadanas ng hangin. Ay sana po naman ay hindi tayo daanan ng malakas na hangin. Oh. At palagay ko kung tatapat iyan dyan ay posibleng matumba. Oh, at gawa ng nasa open space po ba tayo? Yan. Nasa open space tayo. Ngayon naman, yung buwan pong iyan ay nasa habagat. Habagat ang hangin. Ay ang habagat po naman dito sa amin ay nagmumula ay dito. Oo, habagat. Ibig sabihin, kuber tayo na rin matataas kong puno. Yan, oh. Kuber. Oh. At gawa po na medyo pataas pa rin yung mga pilapil na yan. Ibig sabihin, kukunti lang yung mahahagip. Ano po yan? In-update ko na po kayo dito. Oh. Ayan, ang ganda na. Diretso na po tayo doon. Ayos na po. Tayo sasaglit din din eh. Dadala nga pala ako ng siling panigang po. Oh. Nagpupulahan na rin pati. Kukuha tayo ng ilang siling panigang. Panggamit. Yeah, ito na po ating siling panigang pati. Oh. Ari po na may panggamit laang. Oh. Kadugtong po yan ang ating maisan. Oh. Yan, oh, panigang. Tapos mais na.
Tayo pumaya yun. Diretso na po tayo sa ating ano, sibuyas. Tapos ito nagpapakita na rin po. Na unti-unti na rin po naganda oh. Yung ating mga papaya dyan oh. Yeah. Ayan na po pati yung mga papaya oh. Kaya po sabi ko napakalabo ng lupa dito. Lahat na lahat ng lupa ng lahat na lahat ng damo po dito umaano. Dito napapakarga oh. Kaya yan ang pagkabibilis po ah oh. Yan oh. Lahat ng damo diyan napapaano oh. Katulad po nito oh. Bago pa kasibol yung damo, nasa papaya na uli natin. Oh. Balak ko nga ito ihilig habang maliit pa oh. Yan oh. Pansin niyo po ba yan oh. Yan. Bilis lumaki. Oh. Dito na po tayo. Habang may buhay, may pag-asang nananating. Di ka pababayaan ng Diyos sa langit. Di ka nag-iisa. Tama po ba yun? Bahala na na po. Ito na po yung ating punla. Oh. Ngayon po ay sa totoong buhay ay hindi kadamihan yung nagsibol, pero atin pong tinatyaga pa rin kasi nga ho, ang sabi ko sa inyo, napakamahal na nagiging binhi oh, at punla niyan. Ay dito po yung ating pagkakaigihin kung ano yung meron tayo. Yan oh. Parang hindi pa po gaano pansin ano. Yan oh. At saka po yung dalawa, yan po bali tatlong ano po ah. Yung po iba'y dumalang talaga oh. Ay sabi ko nga ay kung ano lang ang ating pagkakaigihin. Oh, yan oh. Tapos ito pa po. Yun. Yun po ay yung isa, yung una ano, tapos ari yung ikadalawa. Naroon po sa kabilang sa banda yung ano, yung isa pa. Ay, ari po lalo nang napakadalang ng sumibol oh. Parang hindi pa halos pansin eh. Yan oh. Baka po i-transplant na rin natin yan kahit gayang kaliliit. Para makahinga-hinga po ba sa lupa. Tapos po naman ito, pahinga na ang lupa. Oh, kumbaga na-spray na natin.
Di na po yun, ano, ito. Kasunod dito naman, ito po yung update. Oh, ito, oh, medyo maganda-ganda po ang sibol, oh. Yeah. Medyo kita na rin po naman, oh. Yeah. Yeah, ito po, oh. Dapat po kung tutusin, ganito na siya kanlalaki, ay para po bang hirap nga ngayon ng sibuyas. Hirap sila sa paglaki. Oh. Yan, dapat ay ganito na lahat kan lalaki, oh. Hirap talaga. Ngayon po ay ano, kumbaga usapang binhi, ano. May nag-offer po sa akin. Oh. Ayun, ngayon po ay di usapang binhi nga. Ay may nag-offer sa akin. Uh, ang binhi daw po, ang presyo ay times two. Yung, paano nga ba? Are-are ho. Kumbaga ito, ito, malaki, papalakihin lang nila pero galing sa buto, times two po ang presyo. Kumbaga makaipon sila ng isang kilo nito. Kung ang farm gate ay one hundred ngayon or one twenty, times two ang presyo. O, kasi oh, mahirap nga po magpasibol nito ay. Unawa ko rin po naman, tayo nga ay oh, nakailang gamas na. Ay yun nga po, inoperan ako ng times two. Ay pinag-iisipan ko pa rin po. Di kung kukuha tayo ng sampung kilo, two thousand. Ah, paano nga ba? Siya nga pala, one hundred. two thousand ten kilo. Oh, kaya sa tsatsagaan ko itong atin. Yan na po, hanggang doon, oh. Kita nyo po ba yan, oh? Yan, ito na po yung ating paminhi. Kaya nga po, uulitin ko ulit, nasabi ko sa inyo, medyo mataas ang presyo ng galing sa buto, oh, kumpara sa mga matatandang sibuyas po. Yan, alam po naman yan. Di kumbaga pag tayo bibili, kukonsulta ko rin kung talagang totoo bang mula buto yun. Baka naman pala tayo ma... hindi rin natin alam kung pala medyo may edad na rin. Ano po. Ayun, ay di yun po ang update sa lahat-lahat. Ano po, sa ating mais. Tapos ay ayan, itong ating sibuyas. Ayan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.